Kaya, I'm sorry P B B M ha, siguraduhin mo lang na susunod sila. Kapag sumaway, tanggalin.
Wala daw planong impeachment versus Sara. Talks lang daw, meron sabi ni France Castro. Iba ang naglink sa akin, France. May tanungan na raw kung sinong boboto o hindi. Di ba kung Erwin Tulfo? Pinanti nyo na ang babaeng agila na bagong panganak. Inistorbo nyo pa ang namamahingang lalaking dragon. Mauroy mo kuya, kalokohan plano ninyo kaya Digong at V P Sara.
Kahit anong
Di kayo oobra. Gising na at matalino ang mga Pilipino. Lalo nyo lang inilalayo ang simpatya ng mamamayan sa inyo. Lalo kaming nawawala ng tiwala sa mga tamba at masiba sa bantay tayo ng taong bayan.
posisyon.
Bantayan natin ito dahil ang gobyerno natin ngayon magulo. Walang salita, parang walang bayag. Takot kay M. Saang sulok ng Pilipinas, maririnig mo ang salitang nabudol tayo.
Kahit R.
Para mga utak ng adik, lutang palagi, lalo na kanilang amo.
Yo.
Hindi mapanindigan ang sinasabi basta may nakatayang salapi at masira lang kalaban sa politika. Gusto lang manindak nila, di nila kayang sindakin si Digong.
Ka.
Basta si Bonding Bakulo ang boss pagdating dyan, si Marcos kasi malamya.
Go.
Kitam, kahit may pronouncement na siya sa I C C ay sinabi pa rin ng S O J na pag-iisipan.
Bagamat malinaw ang salita ng presidente, susundin kaya? Kayo mga pa, mga viewers ha, tingin nyo ba mananaig ang salita ng presidente ngayong meron ng dalawang issue na parang hindi nasunod ang sinabi ng presidente ha? Yung budget na presidente mismo ang nag-propose, isinintabi ng mayorya sa mababang kapulungan. Ang humingi po ng budget niyan, presidente ha, sa ating saligang batas, ang presidente ang nagpo-propose. Bakit pinaghimasukan ni Speaker at ng kanyang mga aliado sa Kamara? So, anong ibig sabihin niyan? Iba po ang salita, iba ang gawa. Kaya, I'm sorry P B B M ha, siguraduhin mo lang na susunod sila. Kapag sumaway, tanggalin. So bagamat malinaw pa rin ang naging mensahe ni Presidente B B M, eh marami nagsasabi parang matamlay considering na si V P Sara ay hindi katunggali sa politika kung hindi kakampi. Pero sa akin naman po, estilo na lang yan ng mga presidente. Eh nahalal naman si P B B M na mahuma-, ma-, malumanay sa kanyang pananalita. So tanggapin na po natin na talagang malaking pagkakaiba sa speaking style ng dalawa, pero pareho pa rin po ang mensahe. So mga kaibigan ha, ang tanong, makikinig ba ang Speaker Romualdez? At sino ngayon ang pakikinggan ng mga kongresista kapag hindi nakinig ang Speaker Romualdez? Bakit ko po sinasabing makikinig ba? Well, yung pinagsimulan po ng uh, sigalot nila Itong confidential fund. Naalala nyo ba na si Sandro Marcos pa mismo ang um, kumbaga, nag-move na i-terminate ang proceedings at the committee level doon sa budget ng O V P? Dahil yung mga panahon na yon, nagdadadakdak ang France Castro at saka yung uh, kabataan, yung Manuel, pero itinigil talaga ni uh, Sandro Marcos. Pero anong nangyari? Na-approve sa committee level, na-approve sa plenaryo, pero lo and behold, nung bumuo ng small committee ang speaker, tinanggal ng small committee ang, ang pondo ni V P Sara. So, anong ibig sabihin niyan? Iba po ang salita, iba ang gawa. Kaya, I'm sorry P B B M ha, siguraduhin mo lang na susunod sila. Kapag sumaway, tanggalin. Hindi naman po yan speaker kung hindi dahil sa inyo. Pag sinuway kayo, tanggalin nyo na. Dahil talagang ang tingin ko, hindi titigil po yan. Kung hindi impeachment ang gagawin, nako, papapasukin nila ang I C C para imbestigahan ang mga Duterte. Bakit? Kasi hindi lang naman po si Presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang iimbestigahan. Sinabi na po nila, pati si V P Sara iimbestigahan. So pag pinapasok po yan, na wala naman talagang legal na basihan. Ako po'y isang abogado, kaisa-isang abogado ng Pilipino na, na, na pwede humarap po sa I C C. Sinasabi ko po sa inyo, sa inyo, nung tayo bumitiw po sa I C C, nagkaroon ng isang taon para maging epektibo at pagkatapos ng taon na yon, hindi na po talaga po pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ng I C C at wala nang dahilan para tayo magtulungan. Hindi po baliwala yung pagbitiw natin, ha? Totoo po, may obligasyon na makipagtulungan para doon sa mga bagay-bagay na sakop nung tayo miyembro pa. Pero matapos po yung period na one year, kung kailan natin hinain yung ating withdrawal, natigil na po ang lahat ng obligasyon na makipagtulungan. So ngayon po sinasabi nila na pag-aaralan, naku po, wala na pong pag-aaralan dahil nagkaroon na ng desisyon ng presidente. Yan na naman po ang isang desisyon ng presidente na parang hindi susundin ng speaker. O bakit? Ano kinalaman ng speaker dyan? Alam ko po, hindi siya ang D O J, pero napakalapit po nila ni D O J. Nag-brad po yan at talagang ganyang magkaibigan. Bagamat ako po, ah, tinuturing ko rin po si Secretary uh, Remulla bilang halos kapatid ko na. Pero wala po tayong magagawa. Talagang magkaalyado sila, no? So tignan niyo po, nagkaroon na ng pagkakaiba ng pananalita. Kaya nga po, siguro kasi pinsan na malapit sa inyo, tango lang yan ng tango, pero gagawa yan ng sarili niyang gawa. Kaya, Mister President, pag-isipan niyo na kung talagang magiging asset pa ngayon ang inyong pinsan pagdating po sa pagkakaisa dahil parang hindi niya tatanggapin na narariyan at narariyan ang mga Duterte. Siguro nasaktan siya nung tinawag na tambaluslos, no? Pero para naman sa kapakanan ng bayan, dapat isang tabi na yan. Dami-daming problema. O ayan, kayo na rin nagsabi, hindi nyo pa maintindihan kung anong gagawin ninyo sa China. Kung talagang tutuloy nyo na ang paggera sa China o talagang pagkakaibigan.
Ang mga komento mula sa mga sumusuporta, nagagalit at mga dismayadong mga netizen.
Sabi ko lang
Tatay P R R D, kung anong mga plano nyo, naniniwala kami sa inyong pinaglalaban, kasama kami sa inyong nais na mapabuti ang ating bansa. Wala na sa lugar ang mga taong katulad nila na manungkulan sa gobyerno, na tayo pa sarili lamang ang hangad nila. Mabuhay ka pa ng matagal, Tatay Degs at V P Sara. Mabuhay po kayo. Marami po tayo para ipaglaban ang kabutihan at kaayusan ng ating bansa. Natakot sila sa mga Duterte, kaya gusto nilang ikulong, pati V P kasama na. Duwag ka, Romualdez, kahit anong dinay mo, merong basbas lahat ng galing sa'yo. In short, ikaw ang merong pakana lahat ng kaguluhan ngayon sa Congress. Nananahimik na sana ang dragon, pinilit niyo talaga, kaya ayan, nabugahan kayo ng apoy. Meris, ang masama pa riyan, ginalaw ninyo ang bahay pukyutan at ginising ninyo ang sangkaterbang dami ng mga tulog na lampin.
Si
Don't worry, Pilo Pilipino, gang resolution lang yan at mapupunta lang sa ilusyon yan.
Ni.
Maipadala ba ang resolusyon na yan kung walang perma ang Pangulo? Permahan ba yan ni B B M? Labo pa sa sabaw ng pusit nila yan.
Dinala niya.
Dapat magkudeta si F P R R D. Marami namang sasama sa kanya, isa na ako doon. Patalsikin niyang mga demonyo sa Kongreso. Then isunod sa Senado. Maliwanag na na may personal na sila. Ayaw nila kay F P R R D. Kasi straightforward magsalita. Takot lang ng mga tambaluslos, kahit anong dahilan. Sa loob nila, nagdadalawang isip ang mga amaw. Mapipilitan akong bumalik ng Manila if ever na magkakaroon ng pagtitipon para ipaglaban si Inday at Tatay Diggs. Kung mangyaring papasukin ang I C C sa ating bansa, diyan na siguro mangyari ang pinakamalaking pag-alsa ng taong bayan. Dahil hindi natin maitatago na malakas pa rin si Digong sa taong bayan. At buo pa ang kanilang suporta at pagtitiwala kahit nagbaliktaran na ang kanyang mga kaalyado. Pero malakas pa rin siya sa taong bayan na siya nagpapanalo. Kay try nyo lang, people power ang kalaban ninyo.
Itigo.
Gusto namin ang pamumuno ni Tatay Digong. Hindi papayag ang taong bayan na makulong si Duterte sa military at pulis. Talagang hindi papayag yan. Sigurado malaking gulo yan pag nagkataon. D D S, S D S watching.
Nagkataon.
Subukan ninyong papasukin ang I C C dito sa Pinas. D D S ang makalaban ninyo.
Tama, magsunod.
Period. Duterte tayo. Alisin natin itong tambaluslos na tatayo na parang poste na makaliwa. Itong makabayan pansira ulo na mayabang, itong mga balimbing sa P D P Laban. Ibagsak natin ito sa susunod na eleksyon. Kailangan ipaglaban natin ang katahimikan ng ating bansa, na gaya sa ginagawa ni P R R D tungkol sa droga. Mga krimen na anim na taon na tayo, walang kinatatakutan na maglalakad maski saan-saan. Ang natatakot lang ay yung drogista, mga kriminal. Kailangan maibalik itong katahimikan sa bansa, kaya kailangan maibalik itong mga Duterte. Ang takot lang naman sa mga Duterte ay itong mga aktibistang drogista, mga kriminal, Mag-solo Duterte pa rin tayo. Hindi takot ang mga tao sa mga senador. Mabuhay muli ang pagkilos at people power. At tatayo sa kalsada para isigaw na Duterte ang maghahangon ng bansang Pilipinas na pinagsasamantalahan ng mga ganid na nasa pwesto ngayon. Papasukin na ninyo ang pinagyayabang ninyong I C C para magkaalaman na. Para ang bagal, kahit magtulong-tulong pa ang De Lima, Leni, Hontiveros, Dililing, Romualdez at yung tatlong party list. Inodoro pa rin kayo. Solo Duterte kami, lalaban ang taong bayan. I C C ang panakot, character assassination, politics black propaganda, mga diskarte at kilos ng mga pansarili lang ang interes, hindi para sa bayan. Kayo ay inihalal para sa pamamahala ng maayos para sa bayan. Hindi ang Pangulo ang nagpapagulo, kundi ang alipores at kamag-anak. Pagkakaloob muli natin ang suportang Duterte. Malalasap nila ang bagsik ng tunay na nagmamalasakit sa bayan. Duterte Duterte sa two thousand twenty-eight, itataya yaring buhay. Ang kulang ngayon kung sino ang magpapasimuno dahil majority ng mga Pinoy ay nakikiramdam lang kailan umpisan ang labanan sa kalsada. Para bumalik sila sa Hawaii, umpisa na para maagang matapos at matupad ang totoong pagbabago na tatak Duterte. Yan yung mga taong mas gusto nilang maghari ang krimen sa bansa, mga criminals na gustong wasakin at durugan si President Duterte.
Te.
Na ang buntot ng iba sa pasabog ni Tay Degs na mapipilitan siyang bumalik uli sa politika kapag na-impeach si V P I S D.
Babahagi te.
At yung mga nagbenta ng kanilang prinsipyo at kaluluwa na dahil sa kwarta, nasaan na kayo? Baka sinisipat nila kung kakabahan ang mga Dutertes pag pinaputok nila ang balita ukol sa I C C.
Yo.
Baka sakali manahimik na si Digong tungkol sa extraordinary funds at hindi na sila murahin at sabihan ko, si Duterte tinatakot pa ng pa-I C C kuno, siya ang tinatakot nyo?
Ang kulap.
Grabe kayo mag-isip, di na ba tayong kausap na pasukin ng I C C para mag-alaman na.
Gawin nila.
Go signal na lang ni F P R R D para people power. Duterte kami buong angkan here, ready to support all the way.
Power.
Duterte Duterte tandem yan.
The way.
Pinipilit nyo kasing lumaban si Digong. Ngayon, natataranta na kayo, ano na? Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.